Kapag kinakamusta kita, sagot mo sa akin lagi, sapat lang. Okay ka lang ba? Sagot mo, sapat lang. Pero bakit ganun? Kapag tinanong ko sa'yo tungkol sa pagmamahal ko, bakit hindi mo masabing sapat lang? Kaya kung minsan, natatanong ko sa sarili ko, kulang na kulang pa ba? Kulang na kulang pa ba? Kulang na kulang ba? Hambog ng Sad Pro Crew, Acero Records.
Isang beses pa lang ako na nagmahal ng ganito. Hindi ang isip kong hindi ang puso ang ginamit ko. Sa sobra kong pagmamahal naging bulag-bulagan. Ipinagpilitan kahit na ipagtulak-tulakan. At imbis na ako ang magalit, ako'y nagpakumbaba. Kasi nga mahal kita kaya ko yan nagagawa. Hinihingi ko lang naman sa'yo ay mahalin mo lang. Yun lang naman ang gusto ko eh. Yun lang. Gano ba kahirap yun? Di ba napakadali? Kaya kung minsan ang tanong, saan ako nagkamali? Pero bilib ako sa'yo, nagawa't nakuha mo. Biruin mo, sa tigas kong to, napaluha mo. Siguro sasaya ka lang kapag wala na nga ako. O ayan, nangyari na, okay ka na? Ano, sinundo kita ngunit sa iba ka nagpahatid. At nagmahal ako, mali lang minahal ko ay manhid.
Kulang, kulang ba? Hindi pa ba sapat? Inubos kong lahat panahon ko sa'yo. Anong gagawin? Di mo pinapansin etong damdamin, aking paglalambing.
Kahit saan ako magpunta, ikaw ang naaalala. Dahil dala-dala ka ng puso ko't kasakasama. Dati tawagan asawa at may nathani pag sa text. Ngayon tawagan natin ay cross out, sa madaling salita ay ex. Dahil ngalan ko dyan sa iyong listahan inikisan. Para tayong mga ibong pinalaya at pinalisan. Lumipad na magkaiba ang direksyon, magkalayo. Kaya imposible para sa atin na muling magkatagpo. Dahil ikaw ay pataas, ako'y nanatili sa baba. Gustong sumigaw ng malakas, bakit to sa'kin nagawa? Para makaiwas sa lungkot, dinadaan na lang sa tambay. Dahil ang wala ka dito sa tabi ay sinasanay. Iinom ng alak para kahit konti makalimot sa nakaraang hanggang ngayon sa isip umiikot. Ngunit babalik muli pag Wala na aking tama, mali palang ibigin ka, akala ko ay tama.
Ganito ginawa ko.
Kinasama ibang babae para ikaw ay palitan, pero iba ka sadyang ikaw pa rin binabalik-balikan. Kung sino-sino ang kasama pero hindi pa rin makontento, pagkat parte ka ng buhay kong nawala kaya di na makumpleto. Dadahan-dahanin ko mensahe ko sa'yo, para kahit kaunti man lang tumagos to sa puso mong nara. At sana ay sagutin mo ang huli kong katanungan. Bakit mo ako iniwan? Saan ako nagkulang?
Bakit ba sa mundong to, may mga taong hindi marunong makontento? Mga taong manloloko. Kami naman tong mga nagpapaloko. Tanong ko sa inyo, ano nararamdaman nyo pag nanloloko kayo? Pero minsan, sana matanong nyo sa sarili nyo, ano pakiramdam ng mga naloloko nyo?
Dito sa mundo ay merong dalawang klase ang mga tao. Una doon ang manloloko, pangalawa ang naloloko. Malas lang at nagkataon sa pangalawa ako nahanay. Swerte mo sa una ka, kaya manakit ikay nasanay. May mahina, may malakas, kung may dilim merong liwanag. Ngunit ang nadarama sa'yo hindi mapaliwanag. Masasabi nyo ba na ako'y tangat isang hangal? Mali kayo doon, ako'y dakila at lubos ng magmahal. Kailangan ba talagang lumuha upang tayo'y tumatag? Ito bang batas sa pag-iibigan na tayo'y bawal lumabag? Ang katulad nating tao lang nasasaktan at lumuluha dahil sa mga pananakit ng iba, mahirap kung humupa.
Pakinggan mo to.
Di lang ako at hindi lang ikaw, lahat tayo'y nabiktima nang dahil sa pagmamahal tayo'y nagmumukhang tanga. Pero hindi yun dahilan para sa akin ka bumawi, upang sakit na yun nakaraan ng paglibangan ako ay mapawi. Uh, inubos ang lahat-lahat ng panahon, lahat ng sakin ay sa'yo ng lahat, dapat alam mo yun. Kulang na kulang ba? Ha? Kulang na kulang pa ba yun? Naway madala ka sa awitin, damahin mo lungkot ko ngayon. Pero kung sa iba ka masaya, masaya na rin ako kaysa naman sa malungkot ka kapag ako kasama mo. Ito ang mensahe ko sa isang babae ko pinapupunta. Kilala mo kung sino ka.
Kulang na kulang ba? Hindi pa ba sapat? Inubos kong lahat panahon ko sa'yo. Anong gagawin? Di mo pinapansin etong damdamin, aking paglalambing. Oh.